Hindi expert si Yuli. <laughs> Ayo. Ayun na guys, pinasa na. Hindi expert yung nagpasa. <laughs> Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. <clears throat> Meron nga pala ako dito guys, malunggay, bunga ng malunggay na nahimay na siya pero wala akong oras magluto. Kaya ibibigay ko siya sa aking friend dyan sa kabila. At sasamahan ko na rin ng bagoong. Ayan. So, minessage ko siya at sabi ko sa kanya na lang to dahil wala akong time magluto. Tsaka magluto man ako, wala akong appetite kumain. So, siya na lang, tapos bigyan niya na lang ako. So, isasama ko na rin yung bagoong isda dito. Ayan. At kung nakikita nyo guys dito ay iinom na sana ako ng gamot. Kaya lang, naalala ko itong malunggay. Chinek ko sa rep. Nandun pa pala. So, linabas ko at niready ko para ibigay sa friend. Tapos, ito nga yung aking gamot. I-share ko rin sa inyo kahapon, 23. 3 days kasi akong may sakit. Ayan. 23 kahapon. Kahapon ako pumunta ng doktor. Ayan. Ang aking mga gamot ay ito. So, ito yung aking gamot. 3 times a day. Ayan yung date. Kung hindi ako makasupport sa mga premiere nyo nung mga nakaraan, sa mga live nyo, ako ay nakahiga noon at masama ang pakiramdam. So, ito pa yung isa. Ayan, 24 ang date ngayon, Sabado. Kahapon, Friday, ako ay pumunta ng doktor. At <clears throat> pinatest din ng amo ko yung aking blood dahil uso nga ang dengue. So, yun. Nagkuha ng dalawang tube sa akin ng dugo at tinest. So, ito pa yung aking para sa ubo. So, ayan lahat yung aking mga gamot, guys. So, pasensya na kung hindi ako makasupport sa inyo nung mga nakaraan. Pero ngayon, medyo okay na ako. Medyo. Pero sa ngayon, parang bigla na naman akong gininaw. At ito pa yung aking, ano, yung kinuhanan ng dugo. Ayan.
Hindi naman masakit. Pero yung aking blood test ay wala naman daw dengue. So ngayon guys, ay ipapasa na natin ito sa aking kaibigan. Pero parang umuulan siya. Ayan, nagbubuls. Andyan lang naman siya. Ang aming pasahan ay laging doon. So, meron akong panungkit. So, ipapasok ko yan dyan guys. So, ipapakita ko sa inyo kung try kong ipakita sa inyo paano ko ito ipapasa. Ito. So, inom muna tayo guys ng gamot para tuluyan na tayong gagaling. So, ayan ang aking mga gamot.
So, ayun nga guys, dahil masama pang aking pakiramdam, mahalata nyo naman sa boses ko. Kaya inutusan ko yung aking kasama na siya na lang ang magpasa. Kaso lang hindi siya expert. Tingnan nyo guys, sumasablay. Ayan, hindi niya maiangat.
Hindi expert si Yuli. <laughs> Ayo. Ayun na guys, pinasa na. Hindi expert yung nagpasa. <laughs>